Ka-farmer, it's another beautiful day and once again, welcome back here on DDT Nature Farm. Kumusta kayong lahat mga ka-farmer? At ngayong araw nga ay magtatanim tayo ng sibuyas. Sa pagtatanim po natin ng sibuyas ay iibahin po natin. Gagawin po natin ay maglalagay po tayo ng compost sa ilalim habang nakatanim po tayo ng sibuyas dahon sa itaas. Marami na akong ginawa ng mga video na nagkukumpos ako sa ilalim habang nagtatanim ako ng iba't ibang gulay sa itaas. Magtatanim tayo ng sibuyas, dahon sibuyas sa itaas habang nagkukumpos tayo sa ilalim. Nga pala ka-farmer, nakatanim na ako ng sibuyas nakaraang araw. Bago tayo magsimula mga ka-farmer, ay papakilala ko muna sa inyo yung mga materyales na gagamitin natin. Ang pagkukumpusa natin nito ay yung sako bag. Ngayon, ang main ingredients po natin ay itong kakawate. Ito po yung ibubulok natin. Alam naman po natin na yung kakawate ay rich in nitrogen. Tapos, upang manatiling mamasa-masa yung kakawate natin, kailangan ay lagyan po natin ng saging. Ito yung saging, yung banana trunks. Yan po yung iba ay hindi ko na chinap-chop. Parang binalat ko lang. Susunod ka farmer, kailangan ay lagyan natin ng nitong vermicompost upang mas mabilis ma-decompose yung kakawati natin. Ang sabi nga nila, kapag ka mataba daw yung lupa ay maraming bakterya o maraming mga microorganisms ang nakatira dyan. So kapag nilagyan po natin itong vermicompost ay mas mabilis po yung pag-decompose natin ng kakawati. At pinakalas ka farmer ay sasama natin ng carbonized rice hull. Katulad nito ka farmer ay mayroong carbonized rice hull. Napansin ko na mas mataba yung dahon sibuyas kapag ka mayroong carbonized rice hull sa itaas. Siguro dahil sa carbon content nito. Okay, wag na nating patagalin. Simulan na natin.
Ka-farmer, habang pinapanood mo kung paano ko ginagawa yung paggagawa ko ng compost sa ilalim at pagtatanim ko naman ng sibuyas sa itaas, ay gusto kong ipaliwanag sa iyo yung tatlong bagay. Unang bagay ay papaliwanag natin kung bakit ganito ang ginagawa ko, bakit nagde-decompose ako sa ilalim. Pangalawang bagay na ipapaliwanag natin ay kung paano ang pagpapatong-patong ko ng mga ilalagay ko na dapat nating i-decompose. At pangatlo, yung pagtatanim natin sa sibuyas, ano ba yung mga benepisyo na ibibigay nito sa ating kalusugan? Una ay, bakit ko ginagawa itong pagdi-decompose sa ilalim? Simple lang ka-farmer, dahil gusto ko na mayroon tayong continuous na source ng ating organic fertilizer. Habang nagdi-decompose tayo sa ilalim, ay pinapakinabangan natin yung itaas na bahagi. Ka-farmer, kung may natutunan ka at nagustuhan mo ang video na to, pwede mong pindutin ang like button. At kung gusto mo ng ganitong mga video, pwede mong isubscribe ang aking channel kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Maraming salamat!
Pangalawa, paano ko ginagawa yung pagpapatong-patong? Ka-farmer, susundan lang natin ang tinatawag nila na greens, browns. Yung greens po natin ay yung kakawati at yung banana. At yung browns naman natin yung itong vermicompost at yung rice hull. So pagpapatungin-patungin lang po natin, ang mangyayari po niyan kapag ka yung vermicompost ay mayaman sa microorganisms, yun po yung tutulong sa atin. Sila po yung mga decomposer. Sila magde-decompose ng lahat ng mga materialis na nilagay natin sa ilalim. Take note ka-farmer, habang dumadaan siya ng decomposition ay maglalabas ito ng matinding init yung kakawati natin. Kaya nandyan naman po yung banana trunks. Lalabas naman yung banana trunks ng kanyang tubig, which is rich in potassium. So kapag na-compost ito mga ka-farmer, meron tayong nitrogen, meron tayong potassium, meron tayong vermicompost. So napakaganda po yung magiging quality ng ating fertilizer. At pwede na naman po natin itong gamitin bilang pang-decompose na naman sa iba nating mga itatanim. So parami ng parami tayo ng ating mga organic fertilizer. Habang dinidiligan natin yung sibuyas natin sa itaas, sa ilalim na bahagi naman po ay unti-unting nabubulok yung ating mga nilagay. Kaya bababa ng bababa yung level ng mga pinagpatong-patong natin. Matapos po natin silang pagpatong-patungin lahat, kailangan sa itaas na bahagi po ay maglalagay po tayo ng makapal-kapal konti na vermicompost upang yun po yung magiging pagkain ng ating mga sibuyas. Pinakakapal natin ito ka-farmer para sakaling kapag uminit yung mga dinidecompose natin sa ilalim ay hindi maapektuhan yung mga nakatanim sa itaas na bahagi. Sa pinakataas na bahagi naman po ay lalagyan natin ng carbonized rice hull para naman po yun yung ating toppings upang kung halimbawa may mga manok tayo ay hindi nila yun sisirain sa itaas kasi nakita naman nila na ipa lang, sunog na ipa sa itaas, so hindi sila magkakaroon ng interest na kaskasin yon. So hindi masisira yung ating mga itatanim na sibuyas. At sa bahaging ito ka-farmer, habang ipiniprepare po natin yung ating mga itatanim na sibuyas, ay pag-usapan naman po natin yung mga magandang benepisyo nito sa ating katawan. Ang halamang gulay na to ay tinatawag na spring onion or mas kilala sa scallion or green onion. Sa atin naman, ang tawag dito ay dahon sibuyas. Ito ay masarap na pampabango sa ating mga nilulutong ulam. Ngunit, alam mo ba na maraming benepisyo pala ito sa ating kalusugan?
Ang spring onion ay mayaman sa vitamin A, C, B2 o thiamine, copper, phosphorus, and potassium. Number 1, ito ay nakakatulong upang bumaba ang mataas na kolesterol at maiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso. Ang vitamin C ay tumutulong upang bumaba ang mataas na kolesterol at gumanda ang blood pressure. Pangalawa, ito ay nakakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng diabetes. Mayroon din itong sulfur compound upang tulungan na bumaba ang ating sugar level sa ating dugo. Kapag mababa ang sugar level sa ating dugo, ay maiwasan natin ang pagkakaroon ng diabetes. Number 3, tumutulong itong mabawasan ang posibilidad ng pagkakaroon ng cancer at pinapanatili nitong malusog ang ating puso. Isa sa magandang katangian ng dahon sibuyas ay meron nitong source ng phytochemicals, mga antioxidants na tumutulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso at cancer. Kaya malaking tulong sa pananatiling malusog ang puso at mababawasan ang posibleng pagkakaroon ng cancer. Bago tayo magpatuloy sa iba pang benepisyo ng pagkonsumo natin ng sibuyas ay gusto ko muna ipaliwanag sa inyo kung paano ang pagtatanim ng sibuyas. Kailangan na pagtatanim po natin ay isa-isa lang at hindi naman masyadong malayo. Sa pagtatanim naman, ang lalim niya po ay huwag naman masyadong malalim dahil posibleng mamatay at huwag masyadong mababaw dahil posibleng mabunot. Yung katamtaman lang, mga 1 inch lang po yung ating ililibing, pupwede na po yun. At kapag natanim na po natin ang lahat, ay pupwede na po nating diligan. Swerte lang ka farmer dahil sa pagkatapos kong magtanim nito ay sakto rin na dumarating yung ulan kaya libre na kagad ako sa pagdidilig. Pagpatuloy na natin ang ating talakayan. Maliban sa mga nabanggit na benepisyo ay mayroon pang mga karagdagang benepisyo na pwede nating makamit sa pamamagitan ng pagkukonsumo natin ng dahon sibuyas. Ang una nito, ito ay maganda sa ating mga mata dahil meron itong vitamins na tumutulong upang maging malinaw ang ating mga mata. Mayroon din itong antibacterial, kaya mainam upang malabanan ang cold and flu at tumutulong upang lumakas ang ating immune system laban sa mga sakit. Para sa mga gustong magpapayat, mainam din ito dahil napakababa ng calorie kaya nakakatulong sa pagbabawas ng ating mga timbang. So ayan ka-farmer, nabanggit ko na ang mga benepisyo sa ating paggamit ng dahon sibuyas. Di ba? Napakaganda ito, lalo pa kung may tanim tayo sa ating garden.
Sa iba't ibang pagtatanim ko ng mga gulay at ang ginagawa ko, nagkukumpos ako sa ilalim habang tinataniman ko sa itaas. Katulad ng pagtatanim ko ng kamote, ng alugbati, ng luya, ng kung ano-ano pa. Doon ko napatunayan ka-farmer na yung mga katulad ng kakawate, ng saging, ng iba-iba pa ay nabubulok ng mas mabilis sa ilalim. At ang nabubulok na to ay organic fertilizer ko na naman. Kaya ito ka-farmer ang subok ko na na magandang pagkukumpos. Sulit ang panahon natin sapagkat habang hinihintay nating mabulok ang ating mga i-decompose, ay lumalaki naman ang mga gulay sa itaas. So walang sayang ang panahon. Kung gusto mong mapanood ka-farmer ang ganitong klase pa ng mga video na ginawa ko sa iba-ibang gulay, ay pwede mong i-click sa bandang itaas at ilalagay ko rin sa bandang dulo. Maraming salamat po sa inyong panonood at salamat po sa inyong suporta. Hanggang sa muli na naman ka-farmer ng ating makabuluhang talakayan sa ating pagtatanim na gulay. At bukas, gusto kong i-upload na naman ang pagtatanim natin ng kangkong sa ganitong uri ng pamamaraan. Kaya maraming salamat ka-farmer. Sana patuloy tayo magtanim ng gulay sa ating bakuran at sa urban gardening, at lahat ng ito ay mapapakinabangan po natin bilang ulam sa pang-araw-araw. Hanggang sa muli, maraming salamat at paalam sa inyong lahat.